What's up guys? Good morning! Nasa Manila na kami ngayon. Samahan niyo na naman kami sa aming journey! Bo, third day na natin, Bo.
B G C, my man.
Gala na, gala namin kayo. Pero mabilisan lang to.
Uh, outfit check. <laughs> Daming kulungan ng gagamba. Ngayon sa taas. Ay, na yan. Puro ano.
What's up guys? Dito kami tubo. Bili kami ng almusal. Bo, anong kain natin yan, Bo?
Nahanap ko yung inihaw na hotdog eh.
Putang ina niyaw.
Ang ina, dito pinainitan yung hotdog.
Puro steam yan.
Ano kaya ito?
Ay, hindi pa man yan. Pwede na yan.
Hindi, pwede na yan. Laban na yan.
Ito, Bo.
Ano ba yun?
Tang ina, parang seven eleven lang yan, Bo.
Pang ano to ah. Pang kikiam lang ito sa fishball ah.
Ilalagay mo yan dito. Sa loob.
Hindi, yung sopaw yan eh.
Ha?
Yung sopaw na
Tubo, mo ano siya. Ano ba, parang hirap na hirap ka naman dyan. Ibuka mo. Ibuka mo, ganyan mo. Oh. Ayan, oh.
Hmm, tang ina mo, bulatlat, hayop ka. Kulit ka na. Ay, hotdog nila dito, malagsa eh.
Yo. Kamusta tulog ya?
Walang tulog.
Aray ko! So what's up mga tropa? Nandito na naman kami ulit. Samahan nyo kami sa aming pupuntahan. Guys, bali papunta kami ngayon sa Tanay Rizal. Ah, kagaling lang namin sa... Saan yun?
Aura, aura, se.
Aura, S M.
S M Aura. Guys, galing kami sa S M sa Aura. Ah, papunta kami ngayon sa Tanay Rizal.
Grabe yung init dito sa Manila, putang ina niyan.
Doble ba bo? Doble?
Oo. Sarap payungan.
<laughs> Ikaw ya, stress ka na ba?
Stress na talaga, oh. Tangina meron.
So, mamaya na lang ulit guys. Samahan nyo kami ha. Bye!
Grabe mga tropa, traffic ang putang ina. Papunta kami ng ano eh, Angono Rizal.
Whoop, whoop.
Angono Rizal Avenue.
Yawa. Mas, mas masarap talaga pumunta ng mga probinsya kaysa dito sa syudad. Puro buray nga ni, nandito nga ni, sa syudad. Kaso traffic nga ni. <laughs> Ayop na ini.
Nagmaladaing na nga ni yung tatlong itlog. Ang init, putik. Wala na talagang malamig sa Pilipinas. Yung, yung iba under surveillance.
Halo-halo na lang.
<laughs>
Yung iba chinichismis ka, no?
Bilis oh. Oo.
Alam mo bakit mainit?
Mas marami na kasi yung adik eh sa mga puno.
<laughs>
<laughs> So guys, tignan, tignan nyo naman yung tinatahak naming land.
Where are we? Where are we now?
Sa looban kami dumaan, papunta ng Tanay Rizal. Hindi stress yan. Sarap ng tulog namin kagabi.
Ang ina mo.
Tulog manok.
<laughs>
<laughs> Tinatagilid kita, putang ina, walang walang malay ang putang ina.
<laughs>
Naimatay tao.
<laughs> Sobrang antok, naimatay.
Ang laki ng barko sa loob eh.
<laughs> Eh, binibidyoan natin yung mga ganyan.
Ah, ah.
Binibidyoan nyo dapat yung mga ganyan. Huwag lang yung mukha, tangina yan. Yung hilik lang, pwede.
<laughs> Ano yung video ba yun o voice recorder lang?
Oo, parang, wag, hindi, kunwari, mukha yung kalahati lang. Pero wag yung buong mukha.
Putang ina, tinanong ko pa si Kuya Yung, Kuya Ison, okay ka lang?
Pap papor eh.
Ano kaya naririnig ko? Pagtingin ko kayang yan.
Uh-oh.
<laughs> Ah.
<laughs> Tangina kasi nahuhulog.
Ah.
Pinipilit ko lang talaga nahuhulog-hulog na yung cellphone ko ilang beses. Pagang, pagang.
Kaya ayop na yan.
So guys, mamaya na lang.
Ah, ito Pateros pala ito eh. Pateros.
Guys, tignan nyo yung ano, yung uh, wala na tricycle dito, wala na rin kalesa.
Ah, didiretso. Ah, didiretso dyan.
Ito yung uso dito sa Pateros.
Ito sa akin eh, oh.
Ano na pinakadulo yung pupuntahan mo? Sige, diretso mo.
Puro e-bike na guys.
Puro e-bike, no?
Oo nga, puro e-bike na yan, oh.
Ni Mike. U, U, A, U, I, A, U, I.
Meters, turn right toward C six.
Ah, U, U, U. Ito, ito, ito.
Yung, yung pang, parang paa ng dragon.
Pipindan. Pipindan, footprint.
Pipindan footprint?
Hmm. Pipindan na yun, no? Parang paa ng dragon.
Oo.
Yung apat lang. Paa ng manok.
Yan yun. Paa ng manok.
Yan pala dragon, manok pala.
Ah, pinag-gitna siya ng Calamba, no? Laguna, tsaka ng ano. Binangonan.
There's a possible road closure ahead.
Bibili kami dito ng palamig, uh, melon yung flavor. Uh, nakamix na lang yung ano, Ilog Pasig. Tubig Bram.
Ilog Pasig.
Ilog Pasig.
Let's go!
Yawa.
Ay si ate, kita na palamig. Tayo bibili guys. Guys, tikman natin yung melon ni ate.
Malamig ka nga. <laughs> Huwag yun.
Yang, kuha tayo ito, Yang.
Ngayon pa tayo. Tapos guys, ako gusto niya.
Sarap na ano?
Nang.
Banana cue, tsaka yung palamig.
Oh.
With fresh water from
Ilog Pasig. Ilog
Pasig River.
Ano, refreshing ba?
Pasig.
Refreshing ba yung palamig niya, guys?
Mm-hmm. Melon amoy.
<laughs> May alam na ako.
Meron na. <laughs> Inikot namin mga tropa yung ano, Maynila ngayon. Third day namin, inikot namin yan.
First day namin, Pangasinan. Second day, Baguio. Ang ina, pangatlong araw.
Maynila. Napakaliit lang pero grabe yung traffic.
O, Bisaya, antayin nyo kami dyan. Davao, Mindanao.
<laughs>
Let's go!
Ang ina la. At yan, bubuksan namin yan.
See you soon. Ayoko na rito.
Ay mo na dito, ya, South.
Ayoko na. Tang inang yan. Napakaliit lang. Putang ina, sarado lahat ng ano, daan. Sarado, traffic, tang one way. Inang ina mga tao yan.
Lahat ng lubak, may toll fee.
Ayun. Ayun o, ting tinan mo yung mga kabayan dun. Lang.
Tingnan nyo mga guys yung mga nakatira doon.
Uy, ano tayo?
Tulay ng ano yun ah, Pasig River. Palamig nga eh.
Si ate, oh, nag eh, si kuya po, nagsunog. Tanghaling tapat.
<laughs>
Tanso yun.
Dumidiskarte ah.
Yan guys, oh. Kulay itim yung usok. Tanso yun. Tanso nga, putang ina.
Hmm.
Amoy wire. Ring sinusunog ni tatay doon.
Wala gan.
<laughs> Sa Manila kasi wala, wala, pag wala kang diskarte, wala kang pera. Mamamatay ka. Kaya yung mga wire dito, ninanakaw <laughs> ng mga iba.
Wire ng mang, mang, ano no, wire na may wire. Ha?
May, wire ng may wire.
Wire ng mga wire, patay ka, tangina.
Kaliwa ko yan sila.
So guys, mamaya na lang. What's up guys? Ayun na nga, dito na kami sa Angono Rizal. Ah, ayan. Malapit namin sa pupuntahan namin. Okay lang ba kayo dyan guys?
Ang ano na ba yun?
Okay lang, wala konting stress. Kasi dito maraming puno. Doon maraming puta, <laughs> hayop na yan.
<laughs> Medyo lumamig kasi dito guys. May mga puno-puno na siya. Kaya makita nyo. May mga puno-puno na.
Tara, tara, tara.
Agigi! Agigi! Dito na kami, napakaganda dito guys, tignan nyo. <laughs> Mmm! Balasingot! Tang... <laughs>
Ito nga pala yung Pasig River. Yung river na may ano na to eh. River na may...
Gubat.
May gubat na. Pasig River. Pero may ano na siya eh. May mga puno no. Pasig River pero may puno.
Yaman yaman ko ba dito?
Pwede.
<laughs> Nagubad na.
Nasa Pasig River kami mga tropa. Ayan.
Yang! Yang!
Yo, what's up? I'm back!
<laughs> Why na naman?
Sana all alak.
Papunta na kami sa ano. Ngayon, going kami ng Nueva Ecija. Galing kami, galing kami ng ano, galing kami ng Manila.
Galing kami ng ilog.
Dito mag-ano kami.
Ganap kami ng dive dito.
Magda-dive kami sa ilog. Let's go! Yang!
Oh!
Welcome back!
I'm back!
<laughs> You're back! Ang haba ng tulog niya, men.
Tangina, buhay na naman ako.
Kanina tulog siya sa Manila. Nasaan na kami? Nasa Bulacan na kami. Maliligo kami ng river. Samahan nyo kami ngayon maligo. Tapos maglalaba. Tapos kakain. Grabe yung init.
Bili muna tayo ng ano, giniling na ano.
Dapat kanina bumili na dun. Wala.
Saan? Wala nang bilihan dyan doon.
Wala na kaming ano, masuot. Tang inan, tindi ng puyat oh. Yang ano yan?
Tapon.
Mm. <laughs> Kunyaring,
Sorry, isda ako, makikilang.
kunyari isda, may kilangoy ka dito. <laughs> Bumili kami kay nanay ng ano, tilapia, fresh tilapia.
Sa mga mapapadpad sa lugar na to. Guys, hanapin nyo lang si nanay.
Mapapadpad daw dito sa lugar na to. Hanapan nyo lang to pag pupunta kayo ng ano. Saan tayo pupunta? River? Talampas, River? Kala ko River Maya eh. <laughs> Sariwa, oh, buhay na buhay oh. Ming! Pusa yarn.
Nanay, marunong lumangoy.
Ha?
Marunong lumangoy yung mga isda ni nanay.
Marunong lumangoy yung isda ni nanay? Gago to ah. <laughs>
<laughs> I'm the map. I'm the map. I'm the map. So ayun guys, nagagala kami. Di pala, naghahanap kami ng liliguan, oh. Ah, bilya yun, oh. Yeah, bilya yun.
Doon nga daw, bago lumabas ng kanto eh.
Ayun oh. Ayun may pool dun oh.
Putang ina, babalik na naman tayo.
Ayun may pool.
Baka mamaya wala yun eh.
Ayun, tanong mo kay tatay.
Ayun yung meron, oh.
Ay, tayo, nagiinom pa yan. Ah.
Nasaan na ang swimming pool? Ano, short curve? Bitin. Up.
Tang ina, four wheel to eh.
Tong inang liguan yan.
Four wheel drugs ay.
Ay. Bawal pumasok.
Hmm.
Yung tao.
Yung sa kaninda mo nandun oh. River.
Ganun talaga yung kulay boy, tsaka mabaho.
Hindi, yung river dun hindi. Dito stuck eh.
Tulog na si Tubo. Sleeping Beauty na. Inantok eh. Dito kami guys, naitukod kami dito sa lilim oh. Puro mangga. What's up? What's up? Ay tukod kami nila Yang Yang.
Yo.
Ah.